Maligayang pagdating sa isa na namang Awakening Live, Awakening Wednesdays. Natutuwa akong nakasama ka namin ngayon. Pag-uusapan natin ang tungkol sa pagsuko sa stagnamos na panalangin at malamang iniisip mo, ano yon? Papaliwanag ko ito sa iyo. Bago ko gawin yon, siguraduhin mong bumisita ka sa awakeningprayerhubs.com. May libreng ebook doon na naghihintay para i-download mo. Nandun yon para sa iyo. Regalo ko yon sa iyo bilang pasasalamat sa pagbisita mo sa amin. Isa kaming prayer movement na nasa humigit kumulang 110 bansa. Baka ang lugar mo na ang susunod. Naghahanap kami ng mga taong magtatayo ng prayer hubs, virtually, online at in person, sa bawat lungsod at bawat bansa sa mundo. Maliligtas ang mga kaluluwa, marirevive ang mga simbahan, at magigising ang mga bansa. Tingnan ito, awakeningprayerhubs.com. Ngayon, ipagpapatuloy ko ang pagbabasa at pagtuturo mula sa aking aklat na The Intercessor's Devotional at mas pinalalalim ko pa ito. Araw-araw na devotional ito kaya nagtuturo ako ng lampas pa roon. Kumuha ng kopya ng The Intercessor's Devotional sa website jenniferleclaire.org o anumang online tindahan libro. Simulan na natin ngayon. Babasahan ko kayo ng isang talata mula sa Biblia, Galatia 4, versikulo 19. Sinasabi dito, mga munting anak ko na muli kong pinapagdaranan ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mahubog sa inyo. Siya ay nagpapagal. Iyan ang pagdaramdam. Ang panalangin ng pagdaramdam ay panalanging nagtatagumpay. Iyan ang ating paksa, kaya manalangin tayo. Ama, sa pangalan ni Jesus, bigyan mo kami ng Panginoon, nais namin gumalaw ng tama sa mga larangan ng panalangin na pinangungunahan mo kami. Kaya tulungan mo kaming buksan ang aming mga tainga at puso at tanggapin ang iyong pahayag ngayon. Tao ngalan ni Jesus. Amen. Kaya iyong panalangin ng pagdaramdam ay panalangin nagtatagumpay. Maraming simbahan ngayon ang isinasantabi ang mga tagapamagitan. Magugulat kayo kung gaano karami sa kanila ang sumasali sa ating kilusan na sugatan at tinatanggihan. Sa tingin ko, may mga pastor, hindi lahat, na natatakot sa mga tagapamagitan dahil alam nila na kapag nagsimula kang mamagitan, may ipinapahayag ang Diyos at ang ilan sa kanila ay natatakot, baka may makaalam ng mga bagay na ginagawa nila hindi nila dapat gawin. Hindi ko sinasabing lahat, ilan lang ang tinutukoy ko. Ngunit lumalapit silang sugatan at nasasaktan, kaya naming iniaalok ang inner healing track para gumaling at maging epektibo para sa kaharian. Maraming simbahan ang isinasantabi ang mga tagapamagitan at pinipigil ang pagdadalamhati sa panalangin. Kapag nagdadalamhati, tinatago ito. Nakakahiya? Hindi, hindi nakakahiya yan. Iyan ay paglelabor sa espiritu para sa tagumpay. Kaya kailangan nating hayaan ang Diyos na maging Diyos, hindi ba? Kahit pa hindi komportable ang mga relihiyosong tao.
Makinig ka kung kumikilos ang banal na espiritu, huwag pigilan ang espiritu. Amen? Kaya kailangan nating ituro ang panalangin, lalo na ang pagdadalamhati dahil bihira mo na itong marinig. Nagbahagi rin ako ng turo sa YouTube. Hindi ko alam na ito pala ang nangyayari. Ang mga batang tagapamagitan o mga hindi pa naipapaliwanag ito ay kailangang maunawaan ang mga espiritual na dinamika na ito. Bakit? Maaaring nakakagulat kapag dumapo sa iyo espiritu ng pagdadalamhati. Kung hindi mo alam ang nangyayari, maaari mong isipin, nawawala na ba ako sa sarili ko? Anong nangyayari dito? Minsan maaari itong maging emosyonal na karanasan. Minsan akong dumanas ng pagdadalamhati isang oras at Diyos ang nagdala sa akin. Hindi pwede, hindi mo mapipiling pumasok sa hirap, hindi mo pwedeng piliin yon. Ang banal na espiritu ang gumagabay sa iyo. Kaya naalala ko na minsan akong dumanas ng pagdadalamhati at ako ay, alam ko naman kung ano yon dahil nakita ko na, pero hindi ko alam kung para saan yon. At pagkatapos kong matapos, siguro mga isang oras o higit pa, grabe. Talagang sobrang pagod ako pisikal dahil sa karanasan ng pagdadalamhati. Iyon ang unang beses na naranasan ko ang pagdadalamhati. Ipinakita sa akin ng Panginoon na may ipinapanganak ako para sa susunod kong panahon. Napakaraming kapanganakan ang nangyayari. Nakita ko ang napakaraming tagumpay, bagong pintuan ng oportunidad, at napakaraming bagay. Pero ang pagdadalamhati ay hindi laging para lang sa'yo. Ang pagdadalamhati ay maaaring maging pamamagitan. Maaari itong nasa larangan ng pamamagitan. Hindi lang personal na panalangin, kundi pamamagitan talaga. Kaya kailangan nating maunawaan ito dahil gusto nating maging tumpak sa espiritu. Kailangan nating maunawaan para hindi tayo matakot kapag may ibang taong nagdadalamhati. Ayaw isipin, weird, ano kayang problema nila? Huwag punahin ang ministeryo ng banal na espiritu. Ang mga pagpapakitang ito ng panalangin na inudyukan ng banal na espiritu ay maaaring matindi. Ngayon, tinalakay talaga ni Pablo ang espiritual na gawaing ito na muli hindi mo kayang pilitin ang sarili mong pumasok sa pagdadalamhati. Kailangan bumaba sa iyo ang banal na espiritu. Tinalakay ni Pablo ang espiritual na gawaing ito sa Roma 8 at titingnan natin ang mga talata 26 hanggang 29. Sinabi yun ni Aido, gayon din naman ang espiritu. Malaking S iyon, yang tinutukoy ay ang banal na espiritu. Tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating mga kahinaan sapagkat hindi natin alam kung paano dapat manalangin, ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan para sa atin sa pamamagitan ng mga daing na hindi kayang bigkasin ng mga salita.
Sinasabi, ang nagsasaliksik ng mga puso ay nakakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu, siya ang namamagitan para sa mga banal ayon sa Diyos. Kapag dumaranas ka ng panalangin, ipinapanalangin mo ang kalooban ng Diyos, maaaring may daing, luha o pagpapawis. Panganganak ito, magulo, pansinin, siya mismo ang namamagitan para sa atin. Banal na Espiritu ang gumagamit sa iyo bilang sisidlan upang manalangin sa at sa pamamagitan mo. Tingnan natin ang mga daing na ito. Masyadong malalim ang mga ito para sa salita, pagpapakita ng panalangin may matinding pagdadalamhati na hindi mo mapipilit. At ang salitang Griego para sa groanings sa kasulatang iyon ay stenagmos. Kung hindi ka marunong mag-Griego, malamang ay mali ang bigkas ko niyan. Stenagmos. At ang ibig sabihin nito ay ito ay nangangahulugang daing o buntong hininga. Naalala mo ba noong bumuntong hininga si Jesus bago niya buhayin si Lazaro sa patay? Nagbigay siya ng malalim na buntong hininga, isang anyo ng pagdadalamhati. Merriam-Webster, binibigyang kahulugan ang travail bilang masakit o mahirap na gawain o pagsisikap. Masakit, mahirap, ito ay gawin, ito ay isang pagsaskap. At ang Webster's Revised Unabridged Dictionary ay mas pinalalim pa ito na binibigyang kahulugan ang travail bilang paggawa na may sakit, matinding pagod o pagsusumikap. Isa pang kahulugan ay na danasin ang sakit ng panganganak maging nasa labor. Kaya kung hindi mo pa naranasan ang pagdadalamhati, maaring hindi ka makarelate, pero kung naranasan mo na, makakarelate ka. Alam mo yon. Alam mo iyon? Ibig kong sabihin, parang talagang maaari itong maging masakit. Hindi naman ibig ng banal na espiritu na saktan ka, pero ito ay isang napakatinding pagpapahayag ng panalangin at kaya hindi ito karaniwang nangyayari araw-araw. Hindi ito isang bagay na palagi mong nararanasan. Pero may ilang tao akong kilala na may ganitong ministeryo ng pagdadalamhati kung saan ito ay isang hindi naman tuwing sila'y nananalangin, pero mas madalas itong nangyayari sa kanila. Sa tingin ko, paano sila ginagamit ng Diyos? Paano niya gustong gamitin sila? Naniniwala akong dahil sa kanilang pagpapasakop. Hindi nila ito pinapatay. Maraming beses, bago dumating ang pagdadalamhati, ang panalangin ng pagdadalamhati, madalas bago ito dumapo sa iyo, maaaring makaramdam ka muna ng dalamhati, maaaring makaramdam ka ng bigat, emosyonal, parang may pasan ka, may dalang panalangin. Hindi mo na alam kung paano manalangin. Ang mga hindi pag-aanong bihasa sa pananalangin, maaaring isipin nilang sila ay inaatake ng espiritu at minsan totoo naman. Pero minsan ang bigat na iyon ay isang atake lang. Pero minsan, ang bigat o damdaming nararamdaman mo ay damdamin ng banal na espiritu. Ito ang panalangin na pasan ng Panginoon, na tayo ay mga panalangin, tayo ay nakikibahagi sa pasan ng Panginoon. Ito ay ang banal na espiritu na kumikilos sa iyong espiritu upang makiisa sa Kanya sa pananalangin. At maaaring mabigat ito, ngunit magpasakop ka rito. Isang kakaibang karanasan ito. Parang katulad lang ng iba pang bagay, hindi mo ito kayang pilitin mangyari. Ayon ito sa kanyang kalooban. Kaya pansinin mo kung paano ko sinasabi na tayo ay nananalangin kasama siya.
Muli, hindi ko ito kayang ulitin ng sapat. Hindi mo kayang pilitin ang matinding panalangin mula sa iyong kaluluwa o laman. Inspirasyon ito ng Espiritu at mahalaga malaman kapag dumarating ito, gaya ng sabi ko, kailangan magpasakop. Ano ang ibig sabihin ng ani? Magbigay daan. Magbigay daan. Huwag mo itong pigilan. Huwag mong subukang pigilan ang matinding panalangin. Sumabay ka lang sa agos ng banal na Espiritu. At kung ito ay para maisilang ang kanyang mga layunin, maaaring ito ay phrase sa tagumpay. Maaring ito ay aktwal na pakikidigma laban sa mga humahadlang sa kanyang kalooban. Ito ang matinding panalangin. Nakuha mo ba? Kaya hindi ko ito maipapakita dahil hindi ko ito kayang pilitin, pero kung naranasan mo na ito, siguro ngayon ay may ideya ka na, at kung hindi pa, maging bukas ka lang. Maging bukas ka lang sa banal na Espiritu. Amen? Gusto kitang ipagdasal. Bago ko gawin iyon, gusto kong ipaalala sa iyo na bisitahin ang awakeningprayerhubs.com new. Maaari ka maring bayanihan panalangin sa iyong lungsod. Kung gusto mo, may iba pa at mahusay ang tagapamagitan. Naglalabas kami ng mga buwanang video na pagtuturo. Meron din kaming mga regional coach. May mga prayer points kami inilalabas bawat buwan. Meron kaming podcast. Nasa app ito, kaya iset ang notifications para di ma-miss at hikayatin ang kaibigan na i-download ang app dahil kailangan nila ito. Ama, sa pangalan ni Jesus, ipanalangin mo. Handa akong magpagamit sa panalangin ng matinding pagdadalamhati. Alam kong di ko kayang pukawin sa sariling emosyon, pero maaari akong maging kasang-ayon sa iyong damdamin. Panginoon, bigyan mo ng inspirasyon ang aking puso upang ipanalangin ang iyong mga layunin dito sa mundo. Sinasabi namin, Panginoon, paglilingkuran ka namin. Sa pangalan ni Jesus, amen at amen. Sige, mga kaibigan. Sa Miyerkules ulit, magandang araw ng tagumpay.